Kuya! Kuya! Mag-gym lang ako. Yo, what's up mga choy? Good evening. Mga mag-alas siyete pa lang ng gabi. Nakauwi lang galing trabaho. What's up? Kumusta sa sarili ko? Kumusta ka, Taba T V? Peso everyday. Okay? Bawi sa sarili. Ayos na mga choy. Solve. Shoulder workout. Okay, magandang baon bukas. Tain na, walang, walang iba, itlog. Ay, may broccoli sa bahay. Broccoli with egg. Ayos na boy. Solve na solve. Ano? Umuhugis na naman. Uhuy, let's go! Yoy, sunny side up na lang mga choy. Tangina, tinamad ako magluto. Eh. Sunny side up sa Dairy Cream. Uhuy, boy. Kumpiyansa magbaliktad, boy. Uhuy. Ganun lang. Ano si Munini? Ano si Munini? <laughs> Tunto sa kasama namin sa bahay. Manghihingi ako ng kanin. <laughs> Nel. Nel, tabago. Konti lang. Yun. Pwede pa. <laughs> Tapos para di halata, tiran mo ng kaunti. <laughs> Boy, boy, kumpiyansa. Pwede na, boy. Hmm, may baon sa'yo. <laughs> Nel, sorry. Kain ka lang dyan, ha? Bigyan lang kita ng ulam. Itlog. <laughs> Let's go! Yo, what's up? Tangina, na busy kanina. Late pa sa trabaho. Di na ako nakapag-vlog. Pero ngayon, second day. Three days workout tayo mga choy. Hanggang Merkules. Tapos, Huwebes, um, pahinga. Uhuy! Ano ba yan? Ayos na. Ito, ito. Ayos na mga choy. Solve ang chest day. Maga ang suso. Ayos na mga choy. Two days workout. Bukas tingnan natin kung kaya ko mag-back or magka-cardio na lang ako bukas. Abs or legs. Bahala na. Good morning!
Tangina mo, sasama naman ako sa vlog mo.
Ito yung kinuha ko ng kanin, oh.
Kaya pala walang kanin na kahapon.
<laughs> Nagsaing.
Ay, sabi ko, nagtira pa isang kutsara. Putang ina.
Peso everyday. Uhuy, ayos ng baon. Uhuy. Air fry na saging, tapos igado. Let's go.
Uhuy! Bangon na mga choy! Third day workout. Abs and legs ako ngayon. Medyo sa pilit kasi tak na nakakapagod yung Lunes tsaka Martes ko. Pero, eh, sayang. Sayang ng oras. Okay? Umuhugis na naman siya na lang. Lamon pa boy! Workout na. Best every day. Ayos. Diyan. Legs. Best every day. Ayos mga choy, solve. Lang na yan. Good workout. Three days straight workout. Bukas rest day ako kasi wala, parang di ko kakayanin. Ngayon nga medyo naalangan ako pero kakayanin ah. Ano, bawi sa sarili. Uhuy, pwede na. Sayang, babe. Olive oil. Jeez.
Tapos papaments. Yun lang. Wala ka ng ibang ilalagay. Asin tsaka paminta lang. Yan na. Siyempre, tayo magbati. Ha? Expert? Expert boy. Tapos hindi pala naka-play, no? Puta. Buti naka-play. <laughs> Hmm, let's go. Oh, mekos, mekos na boy. Malagkit ang itlog ah. Panis na. Hmm, di ba? Three eggs and broccoli with onion. Tapos olive oil. Pwede na. May baon ka na. Walang kanin yan mga choy kasi pwede mo na maging kanin yung broccoli. Fiber na yon. Tapos may protein ka na. Peso every day. Yes. Yun. Oh, papa-papa na. Yes. Ayos na boy. Sayang ang sibuyas. Sama lahat. Ayos na mga choy. May baon na para bukas. Tangina, solid yung tatlong araw na workout. Sabay puro itlog. Tapos gulay. Tapos konting kanin, pambalanse. Panis boy. Sana yung nakapag-workout din kayo. Diet. Mabalos! Peso every day. Let's go!